Good morning sa inyo guys, this is it, Pansit. After ilang buwan ng bakasyon, food tripan, chibugan at kasiyahan, aalis na naman si Kalbong Seaman TV for today's video. Ganito talaga ang buhay, bye-bye Philippines, iiwan muna natin si Inay para makamit ang matamis na tagumpay na may kasamang maalat na bacon. Let's go! So ayun na nga guys, parang kailan lang, ang bilis ng panahon, magkikita na naman kami ni Bacon. Oh she! Tignan nyo naman si Mama, dino-double check pa yung gamit ko, talagang sobra kung mag-alala. Humihirit pa nga guys, siya na raw yung magbababa ng bagahe sa hagdan. Aba, hindi pwede, baka mapilayan. Kaya sinabi ko sa kanya, "Mama, kalma. Ako na bahalang magbuhat, i-relax mo lang yung mga buto-buto mo para yung mga followers ko ang rurupok." Gusto niya din daw akong ihatid hanggang airport. Pero hindi na ako pumayag guys, alam nyo naman, baka magkaiyakan. Eh, cry baby. Don't worry ma, lagi ako mag-iingat. Mahal ka lagi ni Kalbong Seaman TV, oh yeah! Aba, parang maraming gustong makakita kung paano umiyak yung kalbo. Sa totoo lang guys, talagang nakakalungkot pero ganyan talaga yung technique ko. Hindi na ako nagpapahatid, sayang kasi yung pamasahe pabalik. Alright! Touchdown, ganun lang kabilis. Nandito na kagad ako sa paliparan.
Dito kayo sa ano, Doha, Qatar.
Eh, napakaangas par, nakakuha kagad ako ng cameraman, si Kingfisher. Grabe, ang haba ng pila, ayoko naman sumingit, baka may magalit.
Wala tayong natalikuran guys, oh. Ayan, pinakahuli.
Hala, nagugutom na yung bulati sa tiyan ni Kalbong Seaman TV. Nandito pa lang tayo sa check-in baggage. Pagkatapos matimbang, lalagyan na yan ng strap, sabay ibibigay yung plane ticket. Yan, pwede nang umiyak guys, este pumila muna tayo sa immigration. Tapos na rin ako ma-x-ray, kaya tara, maghanap na tayo ng chibugan. Dito tayo maglakad guys, mukhang may masarap. Kingfisher, tabi muna, wag mo kong istorbohin, nakakita ako ng mga bacon. Yung tipong kanina pa kayo nag-iikot sa airport para makahanap ng masarap na pagkain, ayun, bumagsak sa mamihan. Bigla ko tuloy na miss si Inay, kaya i-share ko na rin sa inyo kung ano yung pinakain niya sa akin kaninang umagahan.
Langgonisang matamis. Sheesh!
Grabe, ang sarap ng langgonisa, may bawang-bawang pa sa loob, mukhang mapapalitan ko na si bacon. Tapos, partneran mo pa ng kamatis at sibuyas na may konting ginamos. Yummy! Pagkatapos mag food trip, break na kami, este late na kami. Nakapila na yung mga pasahero para makapasok sa eroplano, sa English, boarding. Ako na pala yung pinakahuling pumasok guys, pero ayos lang yan, at least hindi gutom, alright! So paano ba yan guys, hindi na talaga makakaatras yung kalbo, this is it. See you ulit next vid, kita-kits tayo sa langit with food trip.